Good morning. So bigyan ko kayo ng tip para yung mga piglet nyo o yung mga bagong anak na piglet nyo ay hindi mag magtae. Ang pinaka pagtatae lang sa nakikita ko sa piglet na normal para sa akin, yung day one na pinanganak tas biglang nagtae. So madali lang yung gawa ng paraan. So yung ginagawa ko dito, ang alaga natin dito sa inahin para yung mga anak niya ay hindi magtae. Unang-una po, pagkaanak ng inahin mga kapigmate, ah, day one, kagaya kahapon, ito nanganak to ng madaling araw, mga five ng umaga, natapos na tayo magpaanak dito. Ah, twenty-four oras, simula ng mga anak siya, hindi po ako nagpapakain. Hindi po ako nagpapakain sa inahin. Ang dahilan po nung hindi ko pagpapakain mga kapigmate ay dito sa mga piglet. Kasi yung inahin po natin mga kapigmate, pagkatapos po niya mga anak, malakas po yung gatas na inilalabas niyan. Pag pinakain pa po natin yan, mas lalakas yung gatas niya. Baka hindi po makaya ng mga piglet natin at maging dahilan po ng pagtatae yung, ng piglet. Yung sobrang pakain natin sa inahin. Kaya hindi po tayo nagpapakain. So after twenty-four oras, ngayon lang po tayo nagpakain sa inahin natin. So kung mapapansin nyo, ah, wala naman tayo sa mga piglet natin na nagtatae. So wala, malinis yung kulungan natin. Yan, ito yung dumi nila. Yan. Tapos, eto. Yan, dumi ng piglet natin. Yan po yung ginagawa ko mga kapigmate para maiwasan magtae yung mga piglet. Uh, so, sa sinasabi po ng mga expert na kaya nagtatae ang piglet ay dahil sa bakterya. Pero para sa akin po ay ang bakterya po ay lumalabas lang pag nandyan na yung sakit na pagtatay ng piglet. Pero pag wala, pag ang piglet ay hindi pa nagtatae, wala po yung bakterya dyan. So ayan, malusog naman sila, maliliksi. Pero kanina may naapakan dito, talagang nakita ko kanina habang magpapakain ako kasi yung inahin natin kanina ay, di ba alam niyo naman, ano, twenty-four oras na hindi nagpapakain, gutom na gutom. So nakita pa lang ako doon na papasok. Ito mga to, mga nagwawala na, pati yan, pati ito nakita ko. Tapos nagpapakain ako, nakita ko, ay narinig ko, sobrang ingay, sobrang lakas ng iyak ng piglet natin. Tapos pagtakbo ko dito, yun, naapakan nga. Hindi ko lang dito matandaan kung alin yun dito. Uh-huh. Okay. So yun lang muna mga kapigmate. Good morning, good morning.